Hello guys, by the way, meron naman akong katanungan na sasagutin, uh, katanungan na sasagutin ko ay ayon sa katanungan ni Ma'am. Tawagin lang natin siya sa pangalan ng Ma'am Melissa. So sabi niya, paano po kung nakapirma na ng contract pero within the period of employment na realize mo na ayaw mo nang tumuloy, ayaw mo nang ituloy ang contract? Hindi po ba breaching of contract yun? And ano, ano ang pwede kong gawin para hindi ako ma-blacklist kahit mag-resign ako within the time na nakapirma ako sa contract? Okay, ito yung gawin mo. Kung meron na silang nagastos, bayaran mo na lang. Makipag-ayos ka sa kanila. Pero dapat yung babayaran mo ay yung meron lang resibo. So kung na-process ng employer mo yung O E C mo, ipapakancel mo yan doon ngayon sa employer mo para sabihin mo pala sa agency mo na kailangan i-cancel nila yung O E C mo. Kasi kung hindi i-cancel yan ni employer, yung O E C mo, magiging active yan. So, baka mamaya one day gusto mo palang bumalik uli or magtrabaho sa ibang bansa uli. So, kung yung O E C mo hindi kinancel ng employer mo na yan ngayon, so magkakaroon ka ng problema, hindi ka makakakuha ng panibagong O E C, O E C kung hindi mo maaayos yung una mong problem. So, ang advice ko sa'yo, at saka sa sinasabi mo na para hindi ka mapa, ma, ma-blacklist nila, okay. Sa Pilipinas, wala namang batas na kung ayaw mo na tumuloy magtrabaho or ayaw mo na tumuloy mag-apply sa agency papunta ibang bansa ay kaya ka nang ipa-blacklist ng agency mo sa uh, different types of employer or a different country. Uh, meron lang pwedeng gawin yung agency mo, pwede ka nila ipa-blacklisted sa agency mismo nila. So what? Marami namang agency, di ba? So pwede ka naman mag-apply sa ibang agency kung iba-blacklist ka nila sa agency nila. So ang gawin mo, kung meron na talagang na-process na O E C, ipa-cancel mo sa employer, sa employer mo or sa magiging employer mo. Tapos, uh, makipagkasundo ka na lang sa kanila. Kung meron nga silang nagastos, di bayaran mo, ganun. Para hindi masira yung pangalan mo. Okay, Ma'am Melissa, sana nasagot ko yung katanungan mo. Pero kung meron ka pang ibang katanungan, just comment lang dito sa baba. Okay, bye-bye. Have a good day.